Mula sa Far East Broadcasting Company, Philippines, narito ang isang programang tatalakay sa iba't ibang kaisipan ugnay sa ating kultura at mga kaganapan na ang magbigay ng liwanag sa usapin ng wastong katuruan at kaugalian. Kamalayan, kasama si Pastor Jebo Banzuelo.
Isang mapagpala at mabiyayang araw, mga kapatid. Ito pong inyong lingkod, Pastor Jebo Banzuelo. At kayo po ay nakikinig sa programang Kamalayan. At tayo po'y nagpapasalamat, siyempre, sa pagkakataong magkasama-sama upang patuloy na mag-aral ng salita ng Diyos. At siyempre, pinapasalamatan po natin lahat ng ating mga partner stations sa iba't ibang bahagi ng Pilipinas. Kaya iba-ibang oras din po at gayon din po yung mga online platforms natin na maaari namang masubaybayan sa iba't ibang bahagi po ng mundo. Tayo po ay tatalakay sa topic na lifelong discipleship. Ang totoo po, wala namang ibang uri. Pag sinabi po nating discipleship, yan po ay isang relasyon na kung saan tayo po ay marapat lamang na matuto mula sa ating Panginoon sa buong buhay natin. Kagaya po ng ating natalakay sa nakalipas na pag-aaral, eh, ang maturity po kung tutuusin, pabago-bago po ng estado yan, depende rin sa estado ng buhay natin. Di ho ba may mga, kung tawagin tayo ay life transitions, yung iba-ibang mga pinagdadaanan. Nariyan po ang panahon na sagana, may mga panahong mapanghamon, meron pong mga times na tayo po ay na-challenge dahil po sa mga problema pagdating sa employment, sa relationship, sa pag-aaral, career, family, di ba? Marriage, parenting. At uh, ang ibig sabihin po ng lifelong discipleship, sa iba't ibang mga seasons na ito ng buhay natin, we have to continue to find out paano mananatiling nagmamahal, naglilingkod at masunurin sa Panginoon sa iba-ibang mga seasons na ito. Alam niyo, ang isang magandang halimbawa, ano, kung titingnan niyo po yung mga Israelita nung sila po ay lumabas ng Ehipto patungo po sa Promised Land. Yan po ay napakalinaw na transition from one season to another. Kaya yung hamon iba-iba eh. Nung sila po ay nasa Egypt, ang malaking challenge po doon ay paanong lalaya. At pinakita po ng Panginoon ang kanyang kapangyarihan, katapatan, kabutihan, sa pamamagitan po ng kanilang iba't ibang mga pinagdaanan. If you remember, ang Panginoon ay nagpadala ng salot, sampu. At sa bawat uh, pagpapadala ng salot, nai-imagine mo na lamang yung pong uh, kagalakan sa puso nitong mga Israelita sapagkat nasaksihan po nila ang kapangyarihan ng Panginoon. Now, keep in mind na noong mga panahong yon ay naroon po ang uh, pride ng mga Egyptians sa kadahilanan po na sila ang pinakamakapangyarihan, pinakamalaking imperyo. In fact, hanggang ngayon, ano, yung pong mga palatandaan ng kapangyarihang iyon ay makikita pa rin natin. Yung malalaking pyramids na kanilang pinagawa, yung museo. Pag nakita mo yung mga nilalaman po noon, talagang mamamangha ka na nung mga panahong iyon, ganun na po sila kayaman, ganun na kalalim yung kanilang uh, impluensya at ganun na po kalawak yung kanyang nasasakupan. So no wonder nandoon ang yabang na iyon. Ngayon, nakita natin kung paanong nagpahayag ang Diyos sa mga Israelita na nung time na iyon ay namumuhay bilang alipin uh, sa Ehipto. Yung kanyang pagpapakita ng kapangyarihan ay hindi po limitado lamang sa mga Israelita sapagkat kagaya nga po ng ating natalakay, ito po ay pagpapakita rin ng kapangyarihan maging sa mga taga-Egypt. Nasaksihan nila kung sino ang Diyos na ito. Yung bang uh, yung pagtitiwala mo sa kapangyarihan, pagtitiwala mo sa inyong mga Diyos-Diyosan ay unti-unting binabasag dahil po sa tindi ng kapangyarihan ng ating Panginoon. At yan po ay talagang uh, nasaksihan nila. Kaya lang alam natin na doon sa familiar territory na yon na kung saan ay nakita nila at uh, nakumbinsi sila na ang Diyos ang magpapalaya sa atin, ang Diyos ang makapangyarihan sa lahat, ang Diyos ang may magagawa sa ating sitwasyon, e nag-transition po from the territory of Egypt, sila po ay lumabas at napunta na naman sa panibagong lugar na kung saan ang pagkilala sa Panginoon ay uh, nasa panibagong estado na naman, di ba? Nung nasa wilderness. Kaya nga, ako paminsan-minsan ini-imagine ko, ano, kung kasama tayo sa mga Israelita na lumabas ng Egypt after witnessing the power of God demonstrated, no, doon sa, uh, sa mga salot na iyon, eh palagay ko po talagang habang naglalakbay palabas, yung kagalakan na finally makakalabas na tayo. Tandaan nyo, nung lumabas sila, yung mga uh, kayamanan, pinadala din sa kanila eh. So nandoon po yung, yung kayamanan, yung paglaya, nandoon po yung sariwang-sariwang nakita mo ang mga himala at pagkilos ng Diyos. And then, eto na. Mapapansin po natin pagdating sa uh, wilderness, panibagong challenge na naman. Yung mga taong nakasaksi ng kapangyarihan, kabutihan, at kung ano po ang magagawa ng Diyos ay nalagay sa isang panibagong season ng kanilang spiritual journey. Sa isang season na masasabi po nating very, very unfamiliar para sa kanila. At yan po yung kalagayan na kung saan sila po ngayon ay humaharap sa harsh environment ng wilderness. Imagine, wala po silang pagkain, walang maiinom, walang shelter, and they have to journey through the wilderness patungo po sa Promised Land. At tandaan niyo po, ang grupong ito ay composed ng mga uh, bata, matanda, halo-halo po ito, babae at lalaki. Uh, you can imagine the challenges of journeying through the wilderness. Although sinabi nga na yung buong journey na yon will last only about eleven days kung dire-diretso, ha. Pero alam po natin na nagtagal sila po roon ng uh, forty years in the wilderness. At talagang challenge po dahil doon sa wilderness, it's another learning experience. Ngayon, kung maalala nyo, pagpasok sa Promised Land, ganun din. Nagpakita ang Panginoon ng katapatan, pagpapala, pagkilos. Doon sa wilderness, nagkaroon sila ng cloud by day, fire by night. Uh, nag-provide ang Panginoon ng heat, ng, uh, ng uh, warmth. Nag-provide ang Panginoon ng liwanag sa gabi, protection basically. And then sa umaga po, as they journey, parang isang malaking payong po yung binigay ng Panginoon sa kanila uh, to protect them from the harsh environment. And then all throughout, tandaan nyo ha, yung manang kinakain po nila, kung babasahin nyo nga yung istorya nun sa Book of Judges, eh, tumigil, ah, sa Book of Joshua, tumigil po yun eh, nung, nung nakapasok na sila sa Promised Land, that was the time na tumigil yung supply nung mana. Pero sa wilderness po, every day they had to gather manna, and every day the Lord provided manna. So araw-araw nakikita mo yan, gabi-gabi, uma-umaga, nakikita mo yung pag-transition ng pagkakaroon ng pillar of fire, uh, at saka yung cloud na siyang magpoprotekta sa kanila. And yet, after all these experiences of God's faithfulness, pagdating po doon sa uh, bukana ng uh, Promised Land, ayan na naman, di ho ba? Nandun na naman yung pangamba, yung takot, at talagang mapapansin niyo po na nangingibabaw sa kanila yung, uh, yung negatibong kalooban at damdamin. Yan po yung nagpapakita sa atin na sa mundong ginagalawan natin, pare-parehas din tayo. Dumadaan tayo sa iba't ibang season, di ho ba? Paminsan po natutunan na natin kung paano magpuri sa season of prosperity, natutunan natin paano magtiwala sa mga seasons na kung saan saganang-sagana po tayo. Or maybe ang panibagong hamon is from uh, being physically healthy, tapos meron kang karamdaman, or sa panahon ng karamdaman, transitioning to having health. Ang question po ay, ito bang mga life transitions na ito ay talagang masasabi natin na sa pamamagitan nito ay nananatili ho tayong tapat at naglilingkod sa ating Panginoon. Napakalaking hamon, mga kapatid eh. Bakit? Eh kasi nga naman sa panibagong mga seasons na ito, doon natin talaga makikilala yung ating mga sarili. Doon po natin malalaman na kahit pala malago na tayo at sumusunod na tayo sa Panginoon, may mga times na pag nagpalit po yung mga seasons ng buhay natin, it will be a brand new experience for us. So ibig sabihin sa panibagong karanasang ito, ang question po is how will we um, walk with the Lord sa gitna po ng panibagong season na ito na ating pagdadaanan. Ang laking hamon yan, ano? Kaya yan din po sa buhay natin. Kaya nga yung pong lifelong discipleship, nangangahulugan po ito na hindi dahil napili mo ng sumunod sa Panginoon minsan sa iyong buhay, ay mananatili ka doon sa kalagayang uh, spiritually matured ka o kaya naman ay masasabi mong pangunahin siya sa iyong buhay. Dahil dadaan at dadaan tayo sa mga hamon. Kaya nga sa Revelation two, two to four, di ba? Pinakita po doon yung church in Ephesus, isa sa mga iglesyang uh, sinubok ng Panginoon, at pinakita po sa atin yung evaluation, eh, nanatili yung kanilang paglilingkod, yung kanilang kasipagan, pagpapagal, at ang sabi po ng Revelation two verse two and three, I know all the things you do. I have seen your hard work and your patient endurance. I know you do not tolerate evil people. You have examined the claims of those who say they are apostles but are not. You have discovered they are liars. You have patiently suffered for me without quitting. So, ibig sabihin, kung tayo po ay magmamatsyag sa ating sariling pananaw, sukatan, paningin, we can say that this uh, church is a good church. Can you imagine? Naglilingkod sa kabila ng mga pinagdadaanang problema. Sa kabila ng hirap, nagpapatuloy. Yung kaalaman, hindi nabawasan. Yung commitment, hindi nabawasan. Pero ang sabi ng Panginoon sa verse four, But I have this complaint against you, you don't love me or each other as you did at first. So nagpapakita po dito sa passage na ito na ito yung malaking hamon, na ang malaking challenge po rito ay mananatili ba tayong nagmamahal sa ating Panginoon pagka dumating na ang sitwasyon, ano po, na kung saan uh, yung ating pagmamahal sa Kanya ay uh, hinahamon. Kasi pe, pwede palang mangyari that the external uh, manifestations are still there. Commitment, service, sacrifice, pero internally ay unti-unti na palang inaanay yung ating ugnayan sa Diyos. I have this complaint against you. You don't love me or each other as you did at first. So, hindi garantiya na dahil nagpapatuloy tayo sa ating mga paglilingkod, ay sa saloobin po natin ay nananatili tayong tapat. Naalala ko yung sinabi ng author na si A W Tozer.
Sabi niya, a whole new generation of Christians has become or has come up believing that it is possible to accept Christ without forsaking the world. Ang isang naging downside po ng modern Christianity dahil po sa napakaraming uh, iba't ibang uri ng paniniwala na kung saan ina-accommodate yung mga bagay na hindi naman acceptable sa harapan ng ating Diyos, eh marami po ang uh, nag-iisip, nag-aakala na okay lang na tanggapin ang mga bagay na hindi naman acceptable sa paningin, sa sukatan, sa pamantayan ng ating Diyos. Yan po malaking panganib dyan. Kaya nga yung iba, yung ba, kumbaga sa halip na total commitment sa ating Panginoon, ay naroon ang pagyakap, paghawak sa mga bagay na sa harapan ng ating Diyos ay hindi naman katanggap-tanggap. Kaya malaking challenge po sa atin ito na talagang bantayan din po ang ating puso dahil ultimately, hindi naman yung sasabihin lang ng tao, hindi yung tingin ng tao ang uh, mahalaga, kundi ano po ang tingin ng Panginoon. Kumusta yung commitment natin kung ang perspektibo ng Diyos ang siyang pag-uusapan? Yan ang napakahalagang katanungan. Sa kanyang sukatan, sa kanyang pamantayan, can we honestly say that we are faithfully following the Lord? Yan po ang challenge para sa atin. Kaya napakahalaga, no, na bantayan natin. Uh, kaya paminsan delikado rin yung iaasa mo ang iyong uh, maturity sa sinasabi lang ng iba o kaya sa iyong sariling pagtingin. Dahil ultimately, ang Panginoon ang siyang uh, sisiyasat sa ating puso. At sa kanyang pagsiyasat, eh kumusta ba? Kaya ako po'y naniniwala that as we go through life transitions, and again, let us clarify, ano ba itong mga life transitions na ito? Uh, let me just define ano po, yung mga life transitions ito. They are significant changes or shifts that occur throughout an individual's life, marking the end of one stage and the beginning of another. These changes can be planned or unplanned, positive or negative, and can impact personal, professional, or social circumstances. Common examples include starting a new job, getting married, becoming a parent, or retiring, di ba? Paminsan ito yung mga pinagdadaanan natin na yung commitment nawawala eh. Uh, minsan walang trabaho. Lord, maglilingkod ako sa iyo. Eh, pag nagkatrabaho na, nawawala na. O kaya naman, Lord, patatapusin ko lang yung anak ko, na para bang yung relationship sa Panginoon, inilalagay muna on hold and then uh, babalik ka na lang muli pag malaki ng anak. At hindi po dapat maging ganon. Ang kailangan po nating maging pananaw ay paano tayo mananatiling tapat sa gitna po ng mga transitions na ito. In other words, you do not put your relationship with God on hold. Okay? Tuloy-tuloy po dapat yan. At hindi po siya nalalagay on hold just to give way sa mga pinagdadaanan natin. We have to learn to trust the Lord as we go through these transitions. Ibig sabihin, parang ganito, kung single ka, you have to know how to serve the Lord, how to be a follower of Jesus in that season of uh, singleness. Pag nag-asawa ka, kung ika'y babae, kailangan mong matutunan paano ba maging Kristiyanong misis. Kung lalaki, paano ba maging Kristiyanong mister? Kaya nga si Pablo, di ba, sa aklat ng Efeso, at ito'y makikita rin natin sa ibang sinulat niya, pero mas uh, malawak po niyang tinalakay ito sa Ephesians, na kung saan sinabi po niya roon, yung life transitions na ito, no, yung uh, ikaw ay may asawa, paano maging misis na na Kristiyano, no? Wives, submit to your husbands as unto the Lord. And then he talked to the husbands. Husbands, love your wives as Christ loved the church. Eventually, he talked to children. Children, obey your parents in the Lord. And then fathers, do not exasperate your children. Later on, tinalakay po niya yung slaves and masters relationship. Uh, o kaya sa madaling sabi, yung season ng employment, kung ikaw yung employer, kung ikaw yung employee. And then he talked about yung relationship natin with non-Christians and with fellow Christians. So ibig sabihin, in all seasons of life, in all aspects of life, in all areas of life, kinakailangan po ay tuloy-tuloy ang pagkilala natin sa Panginoon. So, two words, ang dalawang, ang dalawang salitang ito, throne, yung trono, at saka yung crossroad. Tandaan niyo po yan, throne and crossroad. So, trono, of course, represents God's uh, lordship in our lives. At ang challenge po dyan is as we transition from one season to another. Habang dumadaan tayo sa mga crossroads uh, ng buhay, ang question po ay paano natin pananatilihin ang ating pagpapasakop sa paghahari ng Panginoon. How do we acknowledge His lordship over our lives in the different seasons of life? Kasi totoo yan eh. Kumbaga na unfamiliar territory, di ba? Parang yun nga, yung mga Israelita, natutunan nilang magtiwala sa Panginoon at palagay ko napakasarap magtiwala sa Panginoon. Lalong-lalo na nung nandoon po yung pagtatagumpay sa, sa mga Egyptians. Can you imagine, no? Palabas kayo ng Egypt, tapos nahati yung Red Sea. Eh siguro habang tumatawid kayo ron, talagang yung amazement nandoon. You are recalling yung mga, yung mga plagues na pinadala ng Panginoon, uh, yung bagong experience na, wow, we are crossing the Red Sea on dry ground. Tapos makikita mo yung wall of water left and right. And then the prospect of uh, going to the promised land. Pero again, kagaya po ng ating sinabi, pagdating sa wilderness, uh, it was a new experience. Biglang yung, yung height nung uh, emotion dahil po dun sa mga nakalipas na victory at yung paglaya nila sa Egypt, para bang panibagong karanasan na naman. Now, paano to? Wala tayong makain.
Paano to? Anong gagawin natin? O ano naman ang bukang bibig? Yung dating tuwang-tuwa at lumaya sa Egypt, ang bukang bibig naman ngayon ay mabuti pa sa Ehipto. So mapapansin mo, as we transition from one season to another, hindi tayo pwede magmalaki na Lord, na-master ko na, Panginoon, magaling na ako, o Panginoon, um, alam ko na ang gagawin. Dahil ang reality po mga kapatid, marami pa tayong hindi alam sa ating sarili, marami tayong hindi alam sa ating kakayahan, marami pa tayong dapat matutunan about God, about ourselves, and about life. At habang natututunan po natin ang mga bagay na ito as we go through life's transitions, we, we realize na, oo nga Panginoon, maaaring uh, noon ay nakapagtalaga uh, ako ng buhay, pero sa panibagong season na ito, a very unfamiliar season in my life, I have to learn from you again. I have to learn again how to trust you. So minsan ganun eh, no? Yung bang akala mo okay na okay ka na, and then you realize, oops, uh, ang dami ko pa palang hindi alam. Oops, marami pa palang kailangang matutunan. Di ho ba? Eh, if you're humble enough, you know that's true. Uh, alam mo na talagang uh, dadaan at dadaan tayo sa mga mapanghamon na mga transition sa buhay na kung saan makikita natin na, Lord, may mga areas pa ng buhay ko na hindi pa lubos na naipasakop sa inyo, or uh, Lord, nung panahong wala pa akong problemang kinakaharap, it was so easy to say I love you, but now I realize it's not that easy. Ang importante po rito is we learn to trust the Lord. Matutunan nating pagtiwalaan ng Panginoon sa panibagong season na ito, paano natin kakaharapin? Paano natin lalabanan yung panibagong season na ito? Yan ang malaking challenge para sa atin, mga kapatid. Kaya nga po, uh, throne and crossroads. Ibig sabihin, as we transition to another season, kumusta? Kung ikaw ay isang anak, are you following the Lord because you love Him? O kaya ka sumusunod dahil nahihiya ka sa magulang, natatakot, nape-pressure? Pero kung ikaw na ay may sariling buhay at kalayaan, will you still choose to follow Jesus? Napakahalaga at napakagandang tanong. At para naman po doon sa mga uh, mag-asawa, marahil po ay nandun na yung commitment. Eh paano pag nagkaroon na ng anak? Kumusta yung pagsunod na iyon? Di ho ba? Napakadaling ipangako ang mga bagay na wala pa sa atin, but the true test is when we have all these things. Kaya nga ang dapat nating ipagkaloob ay hindi po yung mga bagay na wala pa, kundi mga bagay na nandyan na. Kasi yan talaga yung madedesisyonan mo na antimano. Yan ang malaking challenge po. Kaya itong lifelong discipleship is a lifelong process of learning, surrendering, and then uh, understanding how it is to be a Christian in the new season of life. Napakaganda eh. Dahil ang Panginoon may tinuturo sa atin sa bawat season. Uh, nakikilala natin ang ating sarili, naunawaan natin ang ating mga tendencies at naintindihan natin uh, kung anong klaseng um, pamumuhay ang dapat as we go through the different seasons of life. So I hope and pray na sa ating pag-aaral, nag-evaluate din tayo dahil sa totoo lang mga kapatid, yan ang buhay Kristiyano eh. Dumadaan tayo sa iba't ibang seasons, mga challenges. At hindi tayo pwede maging mayabang na magsabi na, ah, na-master ko na, ah, na-conquer ko na, okay na ako. Dahil ang reality, when we transition to the next season of life, ang question po, can we honestly say that, Lord, I'm still obedient, I will remain obedient? Dahil maaari po, as we transition to the next, ay yung dating commitment na ating pinamalas, pinakita, ay maaaring hindi ganon ang kasalukuyang kalagayan. So may this lesson help us uh, in this journey uh, of loving the Lord and submitting to His Lordship. Dito po tayo pansamantalang nagtatapos mga kapatid. Ito po ang inyong lingkod, Pastor Jebo Banzuelo. Pansamantalang nagpapaalam at nagpapaalala sa bawat isa na ang buhay na ginagamit ng husto at wasto ay walang pagsisisi pagdating sa dulo. God bless po sa inyong lahat.
Iyong napakinggan ang Kamalayan. Para sa iyong mga tanong, komento at suhestyon, mangyaring bumisita sa ating Facebook fanpage, Kamalayan F E B C, o mag-email sa kamalayan at d z a s dot f e b c dot p h.